Hello po sa lahat. So, ito naman ay ating pag-usapan ang tungkol sa paggamit ng salitang pamilya sa isang kumpanya. Kasi karamihan pag meron tayong mga gathering, so tinatawag natin corporate X family. So, tama po ba yon? So, naisip ko tuloy kung ano ba ibig sabihin ng isang pamilya. Kung isang pamilya, ibig sabihin lang, kung hanapin mo sa Google, ay yung magkakasama na merong relasyon sa isa't isa. So, ang tanong ko dyan, siyempre kung pamilya na may relasyon sa isa't isa, they care for each other. So, ang tanong natin dyan, corporate X family. So, tingnan nga natin, check nga natin kung yung kumpanya nyo ay totoong isang pamilya. So, unahin natin ang kanyang compliance sa tinatawag nating working conditions na binabanggit sa ating labor law. So, when you talk about working conditions, that would refer to the environment, the terms of employment encompassing like working hours, rest periods, safety standards, and other factors affecting the employees' well-being and productivity. So, kung pamilya pala kayo, di sana wala masyadong nagtatanong sa akin dito sa TikTok ng tungkol sa toxicity. Tama po ba? <laughs> Okay, so isa-isahin natin yung mga aspeto na binanggit ng ating labor code, kung totoo nga kayong pamilya. So, unang-una dyan is working hours. So, yan ay tungkol sa inyong oras ng pagtatrabaho. So, which include of course yung ating overtime. So ngayon, balik po tayo doon sa work hours. So, yung corporate X family nyo ba, binibigay nyo ba? Binibigay niya ba yung tamang oras ng inyong pagtatrabaho? So, kung kayo po ay nag-render ng overtime, may bayad po ba? Okay, <laughs> so yun po ang tanong. Okay, so kung isa kayong pamilya, di walang problema sa working hours. Pangalawa is yung ating rest period, which include of course your daily breaks and weekly rest day para ma-assure na meron kayong adequate time for your rest and recuperation. So tanong natin dyan, pagdating ba sa daily break, daily breaks natin, like coffee break or yung ating merienda time, di ba? May 15 minutes tayo na break and at the same time meron din tayong 1 hour break para sa ating lunch. Okay. So, ang tanong natin dyan, during lunch time ba, hindi ba kayo tinatawag ng inyong employer na magtrabaho? So, kung yan ay binibigay ng inyong employer, so you call your Corporation X a family kasi naibibigay niya sa inyo ang inyong rest period. So, pangatlo is yung safety and health. So, you are supposed to be provided a safe and healthy working environment that is free from hazards and risk to employees' well-being, which include, of course, your ventilation, lighting, and safety equipment. So, ang tanong natin, pag yung tamang ventilation ba? So, hindi ba naman kayo naiinitan? So, kung okay po kayo sa inyong kondisyon sa opisina at hindi pinapatay yung aircon at naiinitan kayo at hindi pa kayo nakalabas sa opisina, so yon, meron kayong safety and health. And yun pa, yung pag halimbawa kayo po ay kailangang mag-leave sa inyong opisina dahil kayo ay may sakit na. So, dapat yung inyong Corporate X family ay pinapayagan kang mag-leave para ikaw ay magkaroon ng tamang pahinga para na magpapakita ng kanilang pagpapahalaga sa iyong health. So, pang-apat is your wage and benefits. So, eto naman, it encompasses the terms of employment related to wages, benefits, such as health insurance and retirement plans, and other compensation. So, ngayon, marami dito ang nagtatanong tungkol sa pagbibigay ng tamang pasahod or kung ikaw naman ay may malaking ambag sa iyong kumpanya na pinagtatrabahuan, so meron ba silang binibigay na increase? Eh ngayon pa lang, di ba? Meron ngang proposal na 200 and reduce to 100 na increase sa minimum wage. So marami nang umaangal. So ngayon, ang tanong natin, <laughs> so pagdating ng inyong tinatawag nating gathering, so ang tanong natin, sisigaw pa rin po ba kayo ng Corporate X Family? So di ko alam, kayo lang pong makakasagot. So Atty. Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.